Lagot ka sa akin! Lagot ka! Lagot ka!
So yun mga katatay, yun lang talaga yung libangan natin dito, yung mga anak natin dito sa bahay. Habang nagpapahinga tayo at nagpapagaling mga katatay. Kaya sa mga nagko-comment dyan ng mga uh, kumbaga panginginsulto, ay wag naman sana ang ganun. Magkamag-anak pa naman tayo. Mabuti pa yung ibang tao, ang gaganda ng comment nila regarding dito sa naramdaman ko, uh, sa karamdaman ko sa katawan ko. Ang gaganda ng comment nila, pero bakit ganon? Ultimo kamag-anak ko ay ganon yung mga comment sa akin. Kaya hanggang dito na lang. Kung ayaw mo gusto, ayaw mo ng ganitong video, ah, uh, puro lang panginginsulto yung ginagawa mo, huwag ka na lang mag-comment dito sa video na to. Kasi hindi ko kailangan yung mga ganong comment. Mas priority ko pa rin yung karamihan na nagsusuporta ng tunay sa akin. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-follow, like, and share. Bye-bye!